Hello mga kadeli! Another minimalist bento cake for today's video! At ito nga po ay pangalawang order ng aming customer. Ang saya lang sa feeling dahil tuloy-tuloy pa rin ang cake orders and repeat orders kay Djhorlicious. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng sumusuporta at nagtitiwala sa aming produkto. So now, gagawa tayo ng minimalist bento cake. Kapag sinabing minimalist or minimal, ibig sabihin kakaunti lang or simple lang yung design ng cake. Kapag sinabing minimalist, more on icing lang yung decoration sa cake. Kapag naman minimal, pwede lagyan ng other decorations pero simple lang or kakaunti lang. So ayan, dahil napataas yung gawa ko sa bento cake, kaya nung sinarado ko yung box ay natamaan. Bali, ang ginawa ko dyan ay tinrim ko yung cake sa bottom para hindi na masira yung pagpapakinis ko or frosting ko sa top ng cake. Ang normal height kasi ng bento cake ay by 2 lang dapat or hanggang by 2.5. Kapag umabot na ng 0.7 or by 3 yung height, for sure tatama na agad, kaya better gumamit na lang kayo ng ruler para sigurado. And saka nyo itrim kapag may sobra nga. Dahil lalagyan nyo pa yan ng icing kaya madadagdagan pa yan ng width at height. For final design, naglagay na lang ako ng Dragis and Djhorlicious logo. Then itry natin isara if tatama pa. So ayun, hindi tumama. Ito na ang finished product. Kung naabutan nyo yung video na to, pakicomment kung taga saan kayo. Babush!